Guys, magkwentuhan tayo tungkol sa buhay ko. Magsimula tayo nung bata pa ako. Bata pa lang po ako, namulat na sa mahirap na pamilya. Bata pa lang po ako, yung nanay at tatay ko ay naghiwalay. Kasi nga, yung tatay ko, nagkaroon siya ng sakit-sakit na yung ano, nawala sa pagtamang pag-iisip. Bata pa lang po ako, nabubuli na ako, tinutukso, nga yung tatay ko may sira sa ulo, ganun. Kaya bata pa lang po ako, may mga masakit na nasalita na natatanggap si Diana. Naranasan ko noon yung kahirapan, iiwan ni nanay doon sa kapatid niya, minsan sa kapatid ko, kasi naghahanap buhay siya para may makain kami. Nakapag-aral ako elementary hanggang high school lang po. Naranasan ko noon na grade 3, grade 4 pa lang ako, maglalabada na doon sa mga auntie-auntie ko para lang magkaroon ng pambili ng tinapay, asukal, ganun, para makatulong sa aking inay. Bata pa lang po ako, nangangalakal na ako, nagkukuha ng mga isda na libod para mayroong maibenta, para maibigay sa nanay ko. Hanggang sa nag-high school ako, nakatapos sa high school, hanggang doon lang. Pumunta ng Calbayog. Trabaho dito sa Calbayog, sa Tuyuan, hanggang ngayon nandito pa din. I-share ko sa inyo kung paano ko na-survive ang aking buhay. Masayahin lang po si Katindera, pero sa loob, may kinikimkim. Minsan nga, napapatanong ako sa Diyos, ba't ganito ang buhay ko? Pero binawi ko kasi Diyos yun, hindi natin kailangan questionin. Naranasan ko na makatanggap ng salita na hindi maganda. Sabihan ka na magtapo na lang daw yung sipon mo, pati luha, hanggang dyan ka lang. Masakit. Kasi nga, hanggang ngayon, nandito pa din, mahirap pa din. Pero kinaya ko yun, kahit nabubuli ako ng ganun. Nakikita naman na mahirap lang. Naranasan ko na rin na tignan ko daw lang yung sarili ko, na kung ano lang ako. Natatawa sila kasi porma-porma daw, katulong lang. Di ba pwedeng magporma yung katulong lang, di ba?
Shinare ko to kasi naalala ko na ang laki na pala ng na ano ko, nakayanan na kahit may mga kahirapan, masakit na mga salita, hanggang ngayon nandito pa rin ako. Pero never kong naisipang magpakamatay, ganun, hindi. Gusto ko lumaban sa buhay. May pangarap din naman ako, pero yun lang, hindi natutupad-tupad. Hanggang ngayon, mahirap pa din. Kaya panawagan ko sa mga kabataan ngayon, hanggat may nagpapaaral sa inyo, mag-aral kayo. Dahil mahirap yung walang tinapos, hanggang katulong lang katulad ko. Baka maranasan nyo, mabully na ganun ka lang, katulong ka lang, ganun. Masakit. Minsan, umiiyak ako sa gabi. Masaya lang tignan, pero may sakit sa loob. Ewan ko ba, may mga tao talaga na mga maliit lang ang tingin sa atin. Pero sige lang, tuloy ang laban, yung habang nabubuhay, may pag-asa, di ba? Kahit magtapo yung sipon at luha, importante, buhay pa tayo. Malay natin, balang araw ay balang araw lang, di ba? Nananawagan po ako na sana kung napanood nyo to ng matapos, paki-share naman po para makatulong kayo sa akin. Maraming salamat.